Hi guys! Welcome to my vlog! For today's video, magluluto tayo ng Korean style pancit sotanghon. Nagluto muna tayo ng scrambled egg. Then set aside muna natin. And then, let's make gisa-gisa the bawang and sibuyas. At i-next naman natin ang ating pampalasang adobong manok na tira sa ating pagtitinda. At para naman sa more more pampalasa, lagyan natin ng sesame seed, soy sauce, bell pepper. Mmm, ang bango! Up next, sayote. Kunting kembot at halo-halo para sa pantay na luto ng ating mga sangkap. Pagkatapos, lagyan natin ng carrots para sa pampaganda ng kulay ng ating pansit at para na rin sa pampaganda ng ating balat. At ang ating Korean paste para maging lasang upa na talaga siya. At konting tubig para hindi maging tuyot. Hmm, naamoy ko na ang bango. At ilagay na natin ang istariray ng ating recipe, ang sotanghon. Halu-haluin at palambutin hanggang maging kasing katulad ng singlambot ng pusong mamon. Ayar na! Oops! Dahil mahilig tayo sa gulay, dagdagan pa natin ng repolyo. Wow! Kain na yarn guys! Let's eat pansit! Salamat sa panonood! Please like and subscribe!